Guys, mag-deliver tayo nito. Kain nila. Food. Ayan. Food. Balik tayo dun sa dulo. Sa ating guardhouse. Deliver tayo ng food. Yeah, at sabay na rin ano, inspection. Deliver ng pagkain. Yan, balik ako sa aking guardhouse. Yan guys. Itong mga oras natin ay mainit na araw. July one. Ayan, July one. July one. Ayan. Sakit sa ano? Sakit sa balat yung init. Yung kulimlim guys. Mm-hmm. Yeah. Tayo ng gate. Yun, asfalto na guys. Oh. Dati hindi pa to asfalto nung umalis ako. Bakasyon, pagbalik ko, ayan. Asfaltado na. Ayan. Daming bunga oh. Makulimlim ang paligid. <coughs>